Magandang gabi mga idol. Nakabili na kami ng aming mga kailangan para mamaya. Ulam namin tsaka bigas. Ngayon, pabalik na kami sa warehouse na gagawa namin. Ito po yung lugar sa ano, Cabalutbut, Pampanga. Ano, probinsya, probinsya talaga. Ang ganda rito. Ngayon po yung lugar, boss, mga idol. Tahimik na tahimik talaga. Ayan, may nagsusunod dito. Wow! Wow! Sana all. Lalakad lang po kami papunta sa aming warehouse na ano, tutulugan. Ayan, mga bakanteng lote rito, lalaki oh. Yun naman yung mga lote rito mga idol. Binibenta yan. Pag tumama ako sa loto, bibilhin ko yan. Gawin kong warehouse. Ah, joke lang. Lakad-lakad lang tayo papunta sa ating warehouse. Medyo malayo-layo dito, idol. Tayo na. Yung mga kasama ko nasa una. Cabalutbot, Pampanga. Ito po yung lugar na ito yung anong lugar na gagawa na banda. Ito po. Kalabalot. Yun ang aso sumasabay. Oh, puto. Eh, pagkarera, no? Ang ganda. Ayan, yung bakante lote, binibenta yan, boss. Sa mga interesado, PM lang sa akin. Ito yung sa Cabalutbot, Pampanga. Maraming binibenta lote dito, lalaki. Meron dito mga bakante, pambahay lang. Mga for sale. Kaya kami mga balak kayo kung magkaroon ng bahay dito sa probinsya sa Pampanga. Sa Cabalutbot, Pampanga. PM lang kayo sa akin. Medyo tahimik. Lalo na siguro pag medyo nakakaluwag-luwag ka kasi problema mo lang, kundi may mga pagkain. Kaya magbabakasyon ka na dito. Ganda rito. Tahimik na tahimik. Yung dala kong kasama. Dala ng bigas sa ulam. Medyo malayo yung lakaran namin.
Madilim siguro sa gabi rito, no? Ayun na, madalang yung ilaw, yun. Parang stoplight, no? Dire-diretso. Yan, medyo malapit na po kami. Konting-konting kembot na lang. Ay, sagasa na tayo. Ay, ito, no? Baka binugbog na si Maki doon. Pagdating natin, gulpi-gulpi na yun.
Mahirap pa kumain ng panay dyan.
<laughs> Pa, tahimik na tahimik, no?
Uy, bago natin yan.
Malapit na kami sa warehouse. Diyan po kami matutulog. Sana walang lamok. Hindi pa naman kami bumili ng katol. Ito na kami. Gutom na ako. Yan na boss, papasok na kami sa warehouse. Dito kami gagawa sa loob. Yan. Ito kami, ito na kami. Yan, oh. Yan, oh. Yan, oh. Ayan, ayan yung warehouse na gagawa namin. Tatlo yan sa dalawa, tatlo, dulo. Pero maliliit lang mga idol. Maliliit lang kasi yung ano yan, yung frame niya, mga 2.5 lang. Yung mga nagko-construction dito. Ayan. Sige lang mga idol, mamaya na magsasaing pa kami.